Ang maganda dito sa ano, Lechon de Left Hook, hindi ka pa nagsisimula, meron ka na agad ano, rice, no? Sama anghang, ha? Yung anghang niya, saktong-sakto lang.
Binabalik-balik ang authentic lechon Cebu sa Tanza, nasa General Trias, Cavite na. For only 99 pesos, ay may lechon with Java rice ka na. Panalo din yung combo nila dito na may lechon, only Java rice at may barbecue ribs pang kasama. 149 pesos lang. Pag nabitin ka pa, ewan ko na. <laughs> At kung spicy lover ka, huwag kang mag-alala. May spicy lechon na rin sila dito kung trip nyo. At napakadami pang ibang pwedeng pagpilian dito mga lods. At ang maganda pa dito sa bagong pwesto nila ay may parking at may malawak na dining area. Kaya siguradong makaka-food trip ka ng maayos dito.
Hello, ma'am. Ano po yung binibenta nyo dito?
Hello po. Lechon belly po, sir, with Java rice.
Magkano po ang lechon belly nyo, ma'am?
99, sir. Meron din po kami ino-offer na combo meal, sir. Yung may belly, ribs, barbecue, tsaka with Java rice. Only rice na yun, sir.
Only rice na yon?
Opo. At meron din po kaming bago ngayon, sir.
Ano yung bago nyo, ma'am?
Spicy lechon.
Spicy lechon.
Opo.
Magkano naman sa spicy lechon?
Same price pa rin po.
Ah, same price lang.
Opo.
Kailan nyo pa nilabas yung spicy lechon nyo, ma'am?
Ngayon lang po, sakto po, dumating ka.
Ay, ganun. Sige pa, order nga ako niyan, ma'am. Yun, oh. Gano'n naman karami yung ano, ma'am, isang order ng lechon?
Yung sa 99, 100 grams siya, sir.
100 grams.
Yes po.
May nabalitaan ako pag daw vlogger, marami dito ang serving eh.
Ay, hindi po. Pantay-pantay lang po ang timbang dito. Minsan nga po, minsan po, lumalagpas siya sa 100.
Pantay-pantay.
Basta hindi siya bababa ng 100.
Ayun. Paano malalaman ng mga customer na 100 grams talaga yun?
Tignan nila, sir, kung gaano karami.
<laughs> Ah, pinapakita nyo, pwedeng ipakita.
Pwede naman.
Halimbawa, nakailang kilong lechon kayo sa isang araw, ma'am?
50 po sa lahat na po yun.
Ah, sa lahat.
Bale, ito po kasi bago lang po ito, kaya nakakasampung kilo.
Saan-saan ba yung mga tindahan nyo, ma'am?
Sa main branch po namin, Sahod Ulan po yun. Yung pangalawa po, yung Sanja Mayor po.
Okay. Yun, oh. Yun, 100 grams yan, no, ma'am, tama?
Yes po.
Kasama na yung lagayan sa 100 grams.
Ay, hindi po.
Ah, hindi. <laughs> Kala ko kasama na eh. Eagle, pag gano'n. <laughs>
Lugi kami dun. Ayan, sir, sobra pa yan sa 100.
Sobra sa 100.
Yes po.
Java rice. Tapos, ilang pirasong ribs, ma'am, ang ilalagay?
3 to 4, depende po sa size.
3 to 4.
Yes po, depende sa size.
Pag ganyan kalalaki, ilang ano po, tatlo lang.
Tatlo.
Ayun. Hindi kayo lugi sa 149 pesos dyan?
Hindi po.
Anong pangalan nitong ano nyo, ma'am, tindahan nyo?
Left Hook Lechon House.
Left Hook Lechon House. Ito pala yung sikat na Left Hook Lechon House. <laughs> Saan na kayo matatagpuan ngayon, ma'am?
Sa may ano Po kami, paloob ng Filinvest, katabi ng Castillon Homes, tsaka Belvedere 3, Pasong Kawayan.
Anong oras po kayo nag-open dito, ma'am?
11 a.m. Hanggang maubos.
11 a.m. Hanggang maubos, okay. May huling tanong ako sa'yo, ma'am. Bakit binabalik-balikan tong lechon nyo dito? Kahit saan kayo pumunta, sinusundan kayo ng mga tao.
Masarap at mura, sir. Bukod sa masarap, hanap-hanapin niyo pa po. Parang ako, sir.
Aray ko. <laughs> Sige ma'am, tikman ko muna. Thank you. At ayun mga kaabangers, nandito tayo ngayon sa bagong branch ng Lechon de Left Hook. Dito lang to sa may tabi ng Castillon Subdivision, Belvedere 3, Pasong Kawayan, General Trias, Cavite. Ganun pa rin in order natin, meron sila ditong lechon with Java rice. 149 pesos, meron ka ng 100 grams na lechon, 3 hanggang 4 na piraso ng pork ribs. Ang maganda dito sa ano, Lechon de Left Hook, hindi ka pa nagsisimula, meron ka na agad ano, rice, no? Ganyan sila katindi. Tikman natin, kain tayo. Grabe, sarap pa rin. Authentic lechon Cebu. Unlimited din yan. Sama anghang, ha? Ito palang kinuha natin, spicy lechon to. Pero meron pa rin sila yung ano, regular lechon. Hindi maanghang. Yung anghang niya, saktong-sakto lang. Sarap. Tikman natin yung ribs. Lambot. Quality talaga yung ribs nila. Ito talaga yung hinahanap-hanap ko dito eh. Meron din sila dito mga sisig. Kung gusto niyo sinigang na lechon, doon kayo sa may sahod ulan. Sarap ng lasa. Quality. Tignan natin yung suka. Kung gusto niyo yung suka nila, nagbebenta rin sila nito. 55 per bote. Ayan, nilalaklak ko to eh. Itong suka na to. Ang sarap. Ito yung 55 pesos. Kahit anong isawsaw mo, bagay na bagay. Ang lutong. Kung dun sa may San na Mayor, nabibitin kayo sa ano, dining dito, tamo, ang lawak. Pwede kayong pumesto dyan. Kahit saan kayo, pwede din dun, oh. Tsaka may parking dito sa may ano, sa may kalsada. Pwede naman dyan. Mapaparami ka ng kanin dito. Dalawa na yung nilagay ko, ah. Pero may ulam pa rin ako. Sulit talaga dito sa Lechon de Left Hook. Ayun, best tayo dito mga lods. Hindi kayo mapapahiya sa mga pagkain dito. The best. Panalo, guys. Paano? Order pa akong kanin, nabitin ako. Sarap. Ay, hindi pala akin to. <laughs>